Say, may, may tanong ako sa'yo.
Vlog! Yung parang ano. Hindi ko kaya. Pag ano, ano, kaya
Wala pa akong tinatanong.
Magkakain lang man.
Wala pa akong tinatanong.
Ano?
May tanong ako sa'yo.
Ano nga?
Kaya mo? <laughs> Kaya, kaya mo ba?
Bigyan mo akong pera.
May tanong ako sa'yo, kaya mo?
Oo, kaya mo bigyan pera.
Kaya mo talaga? Ha?
Kaya mo ako bigyan pera.
Hindi. Sabi mo lang, oo, hindi. Kaya mo.
Eh, hindi. Ayoko ng kalokohan na yun.
Ha?
Kakain lang eh.
Ano tanong? Kapit.
Ano, ano, ipit na ito.
Ah, tanong lang kung kaya o hindi.
Tanong mo si Bunso, kaya niya.
<laughs> Oo, hindi lang naman eh.
<laughs>
Ha? Kapit eh.
Ah. He.
Ang <laughs> walang kwentang, walang kwentang ka, ano to?
<laughs> Alam ko na yan eh.
Kakulab. Walang kwentang kakulab.
Ano, magulo ah?
Oo, hindi lang, kaya mo.
Hindi.
Kapit na yan. Kaya mo, oo, hindi. May premyo to.
Kaya tama mo na.
five hundred. Ah!
Hindi.
Sigurado kaya mo, ha?
Hindi.
Ay, sabi mo kanina, oo.
Ano naman, naauga naman ako nung nalala ano ko.
Kaya mo, hindi.
Hindi.
five hundred pesos challenge.
Pakita mo muna five hundred.
Ay, meron tayo five hundred dyan. Grabe. Walang tiwala, puta. five hundred tayo dyan. Oh, ito. five hundred challenge. Ay, kaso walang buo. two hundred na lang. two hundred lang.
Copy. two hundred lang.
Oh, two hundred.
Ayoko. Hindi ko na kaya.
Ha? Walang bariya, walang buo eh. Bariya lang, two hundred. Ano? Oo, hindi lang naman sabi mo.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Ah, pin- <laughs> walang kwentang kabanding to. <laughs> two hundred, oo, hindi lang. Kaya hindi.
Hindi.
Ah, kinapitan mo na, mukha ng pera to.
<laughs>
Ah, anong hindi? Pero kapit mo na, pera. Ano?
Hindi ko kaya.
Oo, hindi. Kaya, hindi.
Hindi.
Ha? <laughs> Kapit. Kaya, hindi.
Hindi. Iyak na lang.
<laughs>